Ay, pistol, napil man si. Namay napil di ato.
Kain na muna.
Kain na.
Sarap oh. Nagbudol fight.
Kain na muna, pero ang mata mo ha.
Doon sa pikas kabilang baryo.
Nakaano din.
<laughs> Alangan.
Updated. Eh? Wow.
Ang sarap.
Bagong-bago.
Di ba Lunes off mo?
Oo.
Pangturo yan yung mga salon.
Kaya nga, Parang hindi ka doon.
Turoy.
Kapatid mo?
Hindi, kaya Sa Kuwait.
Kasama kami doon sa Kuwait dati trabaho.
Lagi nila akong hinuhuli, scammer daw ako, din daw ako galing. <laughs> Bahala mo diyan.
May mga Pilipina dito.
Tapos nakikita yung maalahas niya ga.
Oo, kanina di doon, sabi niya, hindi ka pwede dito kasi scammer ka. Scammer daw ko, nabuang, wala gyud ko, scam nga tao.
Itira lang yan sila. Sabi mo nainggit lang kayo, marami ang alahas.
<laughs> Wala silang ano nagawa nga. Ako trabaho man akong gi. <laughs>